Good morning, good morning mga idol. Ito po, magluluto ako ng pusit ngayong araw na ito. Panibagong araw, panibagong vlog. Adobong pusit. Salamat po pala mga idol sa walang sawa niyong panonood dito sa aking mga ina-upload na video. Ayan, habang nagpapainit tayo ng kasirola, lagyan na natin ng mantika. Mainit na yung mantika, kaya ilasunod na natin ang bawang. Halu-haluin lang para mapantay yung luto niya. Halo-halo lang, mekos-mekos lang. Ayan, golden brown na siya. Isunod natin yung sibuyas. Alam niyo naman, kung adobo tayo ng pusit, kailangan may sibuyas, may bawang, may mantika, siyempre. Halo-halo lang, halo-halo. Tapos ilagay na natin itong pusit lumot, yung tinatawag na pusit lumot. Kasi maraming klase ng pusit eh. Yung iba po, pusit na parang lapis, yung matulis. Ito yung pusit lumot. So ayan mga idol, nilagay na natin ng ground pepper o paminta na dinurog. Tapos halu-haluin lang. Halo-halo lang. Mekos-mekos lang, mekos-mekos. Hindi na natin siya lalagyan ng tubig kasi alam naman natin ang pusit ay matubig. Kaya magtutubig na yung kusa. Kaya siya lumiliit pag naluluto. Lagyan na natin ng toyo, soy sauce. Halo-halo, halo-halo lang, halo-halo. Hintayin natin siyang kumulo. Ayan, halo-haluin. Pagkahalo natin, takpan na para maluto na siya agad. Mabilis lang lutuin ang mga pusit. Hindi naman kailangan matagal na proseso ng pagluluto nito. Kasi habang pinapakulo mo siya, lalo siyang tumitigas. Kaya kailangan konting, konting minuto lang ng pagluluto. So ayan, takpan na para kumulo. Ayan, kumulo na siya. Buksan uli natin. Ayan o. Ayan, kitang-kita niyo na mga idol, may sabaw na siya. Hindi tayo gumamit ng tubig. Kusa siyang nagsabaw. Lumabas yung kanyang sariling sabaw. Yun ang pangluluto natin sa kanya. Lagyan na rin ng suka. Depende sa inyong panlasa. Kung gaano karaming suka ang ilalagay.
Huwag haluin ng konting minuto. Hintayin natin kumulo kasi may hilaw yung suka. Ayan, nakakulo na siya. Pwede na haluin. Lagyan ng bitchin. Hindi magic syrup ang nilagay ko mga idol, bitchin. Kahit anong bitchin, marami naman tatak ng bitchin. Tapos, tikman lang kung okay na sa ating mga panlasa. Kanya-kanya siyempre tayo ng mga panlasa. Kung mapapansin nyo, wala pa tayong nilalagay na asin ngayon lang kasi medyo matabang siya. Hindi na kaya ng toyo yung kanyang lasa. Yan, medyo matabang kaya lagyan natin ng konting asin. O, tikman uli. So, halu-haluin lang, halu-haluin para pumantay yung lasa. So ayan, luto na siya mga idol. Salamat po pala sa inyong panonood dito sa aking mga ina-upload sa ating mga silent viewers, sa mga OFW sa buong mundo. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat, kahit hindi OFW, sa mga subscriber, kahit hindi subscriber, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless.